Ayan. So, ito yung itsura ng ribs nila. Masarap siya. Hello, hello, beautiful people! So, ayan, birthday ko today. It's my birthday! Kakain tayo ngayon. So, magla-lunch out kami ni Daddy. Nakatakas kami kay baby. Ito ang aming kakainan. Kita nyo naman, masarap daw ang ribs and steak dito. So, papakita ko yan sa inyo. Let's go. I-try na natin. Meron lang kaming 3 hours kasi <laughs> 3 hours lang yung break ni baby sa breastfeeding. So, tumakas lang kami. Let's go! <laughs> Thank you. So, yan ang kanilang menu. Marami rin silang ino-offer pala. Ito ang ribs. So, mag-unlimited kami. Ito yung mga kasama.
Pero ito lang po yung one time serving. Sauce yung
Try natin. Yeah. Masarap daw sabi ni Daddy. Anong soup ba siya? Kakaiba siya. Hindi ko alam kung anong soup siya. <laughs> Pero masarap. Hindi siya yung mga usual na soup. Yan na ang ating food. Unli siya. So, ito yung mga food na kasama. Ito yung ribs. Yun kay Daddy. Tapos may mga sides. Ang laki. <laughs> Good luck naman. Tapos unli siya. Unli lahat. So, ito try natin ang ribs. Ayan. So, ito yung itsura ng ribs nila. Masarap siya. Ayan yung loob. Masarap <laughs> yung ibig ko. Malambot ang ibig ko sabihin. So, what I mean, malambot. Try natin. Yummy. Masarap tsaka ang lambot. Diba, ayaw na kumain. <laughs> Sarap. Let's try. So, ayan. Ang sarap. Ang juicy. Actually, hindi mo nakakailanganin ng sauce. Malambot tapos ang juicy niya. Ang sarap. Sulit. Ayan. Lumipat kami. Kanina nandun kami. So, lumipat kami dito. Ayan.
Ayan, meron kasamang gulay. Ang burger. Tapos ito nga pala, second set na namin ng ribs. Masarap siya. As in, sulit. Tapos, meron din potato na kasama. Ayan. Hindi ko napansin kanina, nasa gilid pala siya.
1.5% strike rate ay 7%
Yay! So, ayan, nakatapos na kaming kumain. Actually, hindi ko pa ubos.
St. Francis
Medyo busog na lang na ako. Pag nakita ko, eto, lumipat ako sa tabi ni Daddy kasi papakita ko. Ayan. Ang ganda ng pinaka-restaurant.
PGH outdated
Medyo maliit lang siya, pero cozy naman. Ayan.
1.3 generator.
Tapos, sulit yung food. Ang sarap.
Then, Hospital ng Gallares, so Bicol na yung West Feeder, so chance na natin.
Especially yung ribs, ang sarap. Malambot siya and ma-saucy. Yan. Uy.
Then, Mindanao activity ng competition sa Sultan
May pakwenta si Beshi.
Birthday girl.
ay dominated tayo.
Wow.
Lahat ng aspects for pump truck sa Zamboanga City, City Medical Center, Northern Mindanao Medical Center, and Cotabato Regional.
Ay, <laughs> tumagilid. Speechless. <laughs> May pakwenta siya. Wow.
Happy birthday.
Thank you. Thank you. Wait. <laughs> Tumatagilid yung camera natin. May pakwintas siya eh. Ganda. May pag-gift si Daddy. Eh, dandan. Sarap kain. Actually, treat din to ni Daddy. <laughs> Nag-lunch date lang kami talaga ngayon for my birthday. So, ayan, sulit, ang sarap. Tapos yung allowed time nga pala for the unli food is 2 hours. 2 hours. So, magto 2 hours na kami. Kaya sinusulit-sulit na namin ang place and yung food, ubusin ko pa. Ayan, oh. Hindi ko pa na, ayun. <laughs> Hindi ko pa naubos. So, meron pa akong sausage and steak, burger steak. So, ayun. Kainin ko muna. So, ending this day with a family dinner kasama ang mga mahalagang taong bumubuo sa pagkatao ko. The greatest gift of my life.